Samantala, BFAR naghahanda na sa posibleng pagbaba ng supply ng isda sa huling bahagi ng taon dahil sa La Nina at closed fishing season. Ahensya tiniyak na hindi maaapektuhan dito ang lokal na produksyon ng isda. Si Clazel Pardilla sa Sentro ng Balita Live.
Yes, Naomi, para matiyak na magiging stable ang presyo ng isda hanggang sa katapusan ng 2024, inaprubahan na ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng libo-libong toneladang imported na isda.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, bumaba ng 10 hanggang 30 pesos ang kada kilo ng ilang klase ng isda ngayong Abril kumpara nakaraang buwan. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sagana kasi ang supply ng isda dahil sa init ng panahon. Pero sa huling quarter ng taon, kung kailan karaniwang ipinatutupad ang closed fishing season. Yan ay para bigyan daan ang pagpaparami ng isda. Idagdag pa ang pagdating ng La Nina o madalas na pag-ulan, inaasahang magkakaroon ng kabawasan ng supply. Ngayon pa lang, naglabas na ng Memorandum Order ang Department of Agriculture. Inaprubahan ang pag-angkat ng 25,000 metriko tonelada ng small pelagic fish gaya ng galunggong at mackerel. Nakatalaga ito para sa palengke o mga consumer na inaasahang papasok mula Oktubre hanggang katapusan ng Disyembre ngayong taon.
Makatulong ito para mas stabilize ang presyo kapag panahon ng closed season dahil alam naman natin na talagang magkakaroon ng gap sa supply gawa ng sarado ang ating mga pangunahing fishing ground. So kung mapapansin mo, mas ano ito, no, mas mababa ito kumpara doon sa inaprobahan nung nakaraang taon. Nung nakaraang taon, nasa 35,000 metric tons ang inaprobahan natin.
Inisyu ang memorandum kasunod ng pag-alis ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng non-tariff barrier sa pag-angkat ng mga agricultural product na nagpapabilis ang importasyon upang matiyak ang pagkakaroon ng sapat na supply ng pagkain. Pero inalmahan ng ilang grupo ang importasyon ng isda. Pangamba ng ilang mangingisda ang pagbagsak ng presyo ng lokal na isda na tiyak aniyang ikalulugi nila. Pero sabi ng BFAR,
Matagal naman natin na itong ipinapatupad, no, itong closed fishing season at nakita naman natin na hindi naman nagkakaroon ng ganong sitwasyon.
Ang dagat sa Davao, Palawan at Zamboanga Peninsula ay ilan sa mga fishing ground ng bansa na nagpapatupad ng closed fishing season.
Yes, Naomi, ayon sa Pamalakaya, masyado pang maaga yung pagsasabi ng Department of Agriculture ng pag-aangkat sa isda at baka nga magdulot yan ng espekulasyon at magpabagsak sa presyo ng lokal na isda. Pero ang iginigiit naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, inagahan yung pag-aapruba ng importasyon ng isda dahil sa mga nakalipas na taon, kapag ber months nila inisyu yung importation na yan, ay nalilate naman yung pagdating ng mga imported na isda na nakakaapekto sa presyo ng isda sa merkado. Naomi?
Maraming salamat, Clazel Pardilla.